Ayun, mukhang nauuhaw si Jobin eh. Ngayon lang kasi kami nagkita for so long. So, kumusta ka na, Jobin?
Mm. Matindi pa, night ride pa 'tong ginawa natin. Big, as in, bigla ang Time check is uh, five minutes before eleven p m.
Oo. Time check, time check. eleven? Yeah, di ba? So, uh, kailan ba, kailan ba huli, huli kong punta? Well, twenty-two, yeah, twenty twenty, twenty twenty-one, pandemic.
Dito sa Marilaque.
Pero hindi ako nakakalusot dito kasi may ano dun.
May checkpoint.
May, may checkpoint. So, hanggang dun lang ako.
Mm, bago mag ano. Ah, ano bang lugar yun? Kinamang Beach, di ba?
Uh, yun, yung Nukan. <laughs> Chicken.
Manukan. Ah. <laughs>
But, eh, ikaw ba? Kailan yung huli mo?
Huli ko is nung February this year.
This year. Ah, okay.
Pumunta ako ng ano, ah, Daraitan.
So, yun lang yung ano, yung, yung, yung latest mo.
Mm. Latest ko, oo.
Oo. Ah, pero nung magkasama kami, ang huli natin is twenty twenty, March.
Yes.
If I could remember, uh, shot namin yun ng R three.
Mm.
So, yun, ito na yung, ito na yung three years, <laughs> three years ago.
After three.
After three years, uh, sa akin ano, may mga changes na nangyari eh. Like, like yung S V ko kasi hindi ko talaga gamit kasi for eight months nakatenga kasi sira yung fork.
Oh, front fork.
So ngayon okay na. Ngayon ko siya na-drive, tapos dito tayo pumunta, medyo top speed ko, bro. <laughs> seventy-five, seventy, sixty.
Ano, ano ba? seventy-five. Naninibago pa.
So nainahilang ako sa kalsada eh. Pag, pagliko ko, di, dati kasi kabisado. Alam nyo bang two thousand four, two thousand six pa kami nandito?
Mm.
Um, actually, may tumawag na nga sa amin, O G ng motorcycles. <laughs> Old school ni O G, ni O C, O S. So, ibig sabihin, sobrang sanay kami dito sa Marilaque na kanina, it's a, it's a new experience na, alam mo yun, ano ba next ng kalsada?
Mm.
Pag,
Oh, kasi napahinga ka eh. Ang tagal mong hindi umakyat eh.
saka, di ba dati, magit madali, alam natin kung nasa na tayo eh.
Oo.
Kanina hindi ko na alam. Sabi ko, ito ba yung ano? Ito ba yung, yung mga Devil's Corner, yung mga, mga, mga ganyan alam namin.
Mm.
Pero may mga kalye na hindi ko na alam.
Mm. Naalala mo nung dati na nag-night ride tayo, nagpapatayan pa tayo ng ilaw, di ba?
Ah. Yes.
Di ba? Naalala mo yun?
Ngayon hindi. Kailangan ko ng ilaw.
<laughs> Kailangan ng ilaw kasi mabubulaga ka na eh.
Ako yung nasa, ako yung nasa front, si Jobin sa likod, sobrang lakas ng ilaw niya. Mas, mas, mas comfortable ako mag-drive. Pero, <laughs> yung slow talaga. Pero, kaya naisip ko, maybe we should do this again more often.
Mm. Mm.
Kasi di mo naman maalis eh. Ah, sabi nga eh, mga, mga old school, uh, bikers kami dito, di mo na maalis eh. Hanap-hanapin mo, di ba, yung mga tambay, Yung mga punta-punta sa mga shop, yung mga gatherings. Uh, may nagtatanong, bakit wala daw tayong shop?
Oo.
Uh, just to tell you about it, uh, ako kasi nagpalit ng job. Uh, from day, day from <laughs> day shift, naging night shift.
Ah, graveyard ka na.
Uh, yeah, eleven to eight ang aking eleven p m to eight a m. So, pagdating ng umaga, ako ay tulog.
Tulog, tulog.
Ikaw naman nagpalit ka rin ng time.
Hindi, ah, stick pa rin ako ng day shift.
Ah, okay. Pero Mars, mas maaga.
Mas maaga. Dati eight to five, fixed yun. Ngayon, six A M to three P M.
Ah, yeah, and then, at maraming bagay, maraming changes na ano, di ba? Uh, like, like, uh, like lumipat ng place, dati taga-Pasig kami.
Nangyari.
Ikaw, nasa ka na ba ngayon?
At doon pa rin naman, sa Pasig pa rin.
Ano ba yan?
Ikaw lumayo.
Lumayo, nasa, an, yeah, Antipolo, yeah.
From Pasig to somewhere else. <chuckles> Yan, Antipolo.
Antipolo, Angono, yan. So, uh, tapos may construction, so busy talaga. Yung work panggabi, tapos may construction. So, yeah, so, pero ngayon, medyo meron na kasi lumuwag na yung ano, may, lumuwag na yung construction, pwede nang gumawa din.
Wala masyadong time. Hmm.
Tapos yung work naman, it's been three years na.
Yeah.
So medyo nasanay na.
Stable na rin.
I think managing lang ng time.
Yes.
So, naisip nga namin na magsimula na ulit ng ride. And we will call all our guys again. Pero how do we begin?
Ayan.
Oh, coffee din natin. Uh, may, may, may coffee ka na kagad?
Siyempre. Mo
Umu- umorder ka ba ng pagkain?
Siyempre. Hindi ako mabubuhay na wala nun.
Ay, ganun. Mine is Americano.
Amerikano.
Yeah. And then I'll, I'll have another one later. Parang gaganda ng sa inyo tapos yung akin. Thank you, miss. So, ang, ang question na lang is, how do we begin? Uh, una, yung mga battery natin, mga bloated na.
<chuckles>
I think, chinek ko kahapon, may natitira, dalawa na lang. Uh, camera natin, nandiyan pa naman lahat, except for the drone. I need to let it go kasi pag hindi nagagamit, lalong nasisira. So, so we need another one, a brand new one. There's an, tapos may tinitignan ako ibang equipments uh, to acquire, like, like three sixty and some A I stuff. Mga ganun. So, so uh, we, we need to start from scratch. Diba?
Hmm, sisimula ulit.
Like, yung aming editing laptop, medyo ano, so we need a new one. <laughs>
Nasa ano, nasa hiraman, 'di ba?
Uh, so ngayon, ang mangyayari, um, yung ginagawa natin, is just play, play, ano, play the road, di ba?
Oo. Hmm.
Yung
Nung nagsimula.
Let's have fun lang. Ganon.
Hmm, kung paano kami nagsimula, ganun lang kami ulit ngayon.
Ah, di ba? Kasi, hindi naman eh. Parang it's part of us na eh.
Oo.
Yun na talaga yun eh.
Correct.
Oo. Sabi nga eh, O G. You know what's O G mean?
Hindi ko nga maalala kung ano yun eh.
Ay, si, ano, si Vince. Alam ni Vince. Nanonood si Vince eh. Kaya maglagay Vince ah. So, uh, hopefully, uh, makapag-shot kami ulit.
Hmm.
We'll see you guys.
Yep.
Yep.
See you soon.